Ako niyo dire sa lugod niya.
Mga bana, nganong inyo man jud ang kulatahon ng inyong asawa? Aron lang gyud ingnon nga isog mo? Ngano man diay inyo nang iuli didto sa ginikanan? Ug wa na mo ganahi, dili kay kulatahon. Dili biya malalim mahimong asawa. Kabalo ba mo?
Wala na ako sa nila. Ya, yo, dali malo ko dire lang ko. Ako niyo dire sa lugod niya.
Inyo pa nang pabantayon anang bata, di biya lalim magbantay bata pa lang daan ay. Trabaho sa balay, tuyok-tuyok. Unya inyo lang kulatahon sa kasayon. Wa mo kuyapi? Di lalim. Naay video, tan-awan ninyo kung unsa ka pait ang giagian anang usa ka babae, usa ka asawa nga iyang kulata, gikulata lang sa iyang bana. Diyos ko. Pagtarong mo diha, mga dudong, ug di na mo ganahan sa inyong mga asawa, iuli ninyo sa ginikanan. Dili kay inyong kulatahon.